Jeremias, Kabanatang 37. At si Sedekias na anak ni Josias ay naghari na gaya ng hari na humalili kay Conias na anak ni Joachim, na ginawang hari sa lupain ng Huda ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia. Ngunit maging siya o ang kaniyang mga lingkod man, o ang bayan man ng lupain, hindi nakinig sa mga salita ng Panginoon na kaniyang sinalita sa pamamagitan ng propeta Jeremias. At sinugo ni Sedekias na hari si Hukal na anak ni Selemias, at si Sipanias na anak ni Maasiyas na saserdote, sa propeta Jeremias na sinabi, "Idalangin mo kami ngayon sa Panginoon nating Diyos." Si Jeremias nga ay naglalabas pumasok sa gitna ng bayan, sapagkat hindi nila inilagay siya sa bilangguan. At ang hukbo ni Faraon ay lumabas sa Ehipto. At nang mabalitaan sila ng mga Kaldeo na nagsikubkob ng Jerusalem, ay nagsialis sa Jerusalem. Nang magkagayoy, dumating ang salita ng Panginoon sa propeta Jeremias na nagsasabi, "Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Ganito ang inyong sasabihin sa hari sa Huda, na nagsugo sa inyo sa akin upang magsiyasat sa akin. Narito ang hukbo ni Faraon na lumabas upang tulungan kayo ay babalik sa Ehipto sa kanilang sariling lupain. At ang mga Kaldeo ay magsisiparito uli at magsisilaban sa bayang ito, at kanilang sasakupin at susunugin ng apoy. Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag ninyong dayain ang inyong sarili na magsabi, tunay na magsisialis sa atin ang mga Kaldeo, sapagkat hindi magsisialis. Sapagkat bagaman inyong sasaktan ang buong hukbo ng mga Kaldeo na lumalaban sa inyo, at ang naiwan lamang doon ay mga lalaking sugatan sa gitna nila, gayunmay babangon sila, ang bawat isa sa kanyang tolda, at susunugin ng apoy ang bayang ito. At nangyari na nang umurong sa Jerusalem ang hukbo ng mga Kaldeo dahil sa takot sa hukbo ni Faraon, lumabas nga si Jeremias sa Jerusalem upang pumasok sa lupain ng Benjamin, upang tumanggap ng kanyang bahagi roon sa gitna ng bayan. At nang siya'y nasa pintuang bayan ng Benjamin, isang kapitan ng bantay ay nandoon na ang pangalan ay Irias, na anak ni Selemias, na anak ni Hananias, at kaniyang dinakip si Jeremias na propeta na sinasabi, "Ikaw ay kumakampi sa mga Kaldeo." Nang magkagayoy sinabi ni Jeremias, "Kasinungalingan, hindi ako kumakampi sa mga Kaldeo." Ngunit hindi niya dininig siya. Sa gayoy dinakip ni Irias si Jeremias at dinala sa mga prinsipe. At ang mga prinsipe ay napuot kay Jeremias at sinaktan nila siya at isinilid sa bilangguan sa bahay ni Jonathan na kalihim, sapagkat kanilang ginawang bilangguan yaon. Nang si Jeremias ay makapasok sa bilangguang nasa ilalim ng lupa at sa loob ng mga silid, at nang mabilanggo si Jeremias doon na maraming araw. Nagsugo nga si Sedekias na hari at ipinasundo siya. At tinanong siyang lihim ng hari sa kanyang bahay at nagsabi, "May anumang bagang salitang mula sa Panginoon?" At sinabi ni Jeremias, "Mayroon." Sinabi rin niya, "Ikaw ay mabibigay sa kamay ng hari sa Babylonia." Bukod dito'y sinabi ni Jeremias sa haring Sedekias, "Sa ano ako nagkasala laban sa iyo, o laban sa iyong mga lingkod, o laban sa bayang ito, upang ilagay ninyo ako sa bilangguan? Saan nandoon ngayon ang inyong mga propeta na nanganghula sa inyo, na nangagsasabi, 'Ang hari sa Babylonia ay hindi paririto laban sa inyo, o laban man sa lupaing ito'? At ngayon dinggin mo, isinasamo ko sa iyo, O Panginoon ko na hari. Isinasamo ko sa iyo na tanggapin ang aking pamanhik sa harap mo, na huwag mo akong pabalikin sa bahay ni Jonathan na kalihim. Baka mamatay ako roon." Nang magkagayoy nag-utos si Sedekias na hari, at kanilang ibinilanggo si Jeremias sa looban ng bantay, at kanilang binigyan siya araw-araw ng isang putol na tinapay na mula sa lansangan ng mga magtitinapay, hanggang sa maubos ang lahat na tinapay sa bayan. Ganito nabilanggo si Jeremias sa looban ng bantay.